Yun. Yun, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga buddy. At yan, kasama ko si Ate Angel. Ayan.
Hello po.
So may kakausapin po kaming social worker. Pupuntahan po namin para doon sa kay Jonathan mga buddy kung ano yung mga kabuting gawin sa kanila. So yun lang yung alam namin din na makabuti sa kanila. So tingnan natin kung ano yung maipapayo niya sa atin. Kung ano yung kanyang sasabihin, kung ano yung dapat gawin. So yun. <laughs> Umuulan mga buddy.
Sorry po.
Sayang kasi yung panahon mga buddy, yung oras. Eh, lalo dun sa kalagayan ni Jonathan, eh, mahirap na mga buddy.
Nakakawawa po si nanay.
Kawawa nga. Ayan, dito tayo sa highway mga buddy. So ayun mga buddy, galing na po kami doon sa kakilala namin na social worker. So kasama ko po si Ate Angel. So nakausap na po namin, hindi lang po namin na-vlog kasi hindi pa daw po pwede silang i-vlog. Gawa ng meron daw po kasi silang pinaka-boss, pinaka-head. Yun yung kakausapin po namin bukas. So in-advisean po kami, binigyan po kami ng advice kung ano po yung gagawin namin at para ma-rescue si Kuya Jonathan at saka si Nanay Marita. So sabi sa amin mga buddy, ako na lang po mag-elaborate sa inyo na sabi nung social worker mga buddy, pwede daw ma-rescue sila. Ang kailangan lang daw po ay, ano sabi, approval ng barangay.
Approval.
Eh, nakwento ko nga po sa kanila mga buddy na sa iba't ibang ano na sila, iba't ibang lugar, kaya kasi hindi na sila makabalik dito sa barangay dito kasi hindi niya na maitulak. So hihingi lang ng approval para ma-rescue silang dalawa. And then hindi po na-vlog yun mga buddy kasi nga ayaw daw niyang mabypass din yung boss nila kasi kailangan daw makausap namin yung boss nila mismo mga buddy kasi ngayon eh walang opisina mga buddy.
Ayaw. Ayos yung boss niya.
So bukas ng alas 10 mga buddy pupuntahan namin doon at binigyan na rin kami ng parang ano mga buddy, appointment, parang ganun na punta kami ng alas 10 para at least makausap yung boss at kung ano yung tamang maaaring gawin kay Kuya Jonathan. At nakwento namin yung kalagayan nila at pwede daw si Kuya Jonathan na rin, pati siya ay ma-rescue kasi nga may sakit na rin siya mga buddy.
Landscape.
Kasi doon daw sa kanila eh dalawa naman. Kaso hiwalay lang ang babae at saka lalaki mga buddy. Pero sa kalagayan nila baka pwede daw silang ma-rescue yung dalawa mga buddy. So ngayon mga buddy, pupuntahan namin doon si Kuya Jonathan kasi sabi sa amin ng social worker na ipasigurado lang kung saan namin siya makikita. Pupuntahan namin mga buddy. Sayang din kasi yung oras mga buddy. Alam naman natin yung lagay ni Kuya Jonathan. Ito na lang yung alam naming magagawa namin mga buddy kasi yung tulong namin pantawid-tawid lang sa kanila talaga. I mean, ito lang din yung alam naming magagawa namin para sa kanya na mas makakabuti sa kanya.
Kung mag-work man, sobrang salamat. Pero kung hindi siya mag-work, titingin tayo ulit ng ibang paraan para matulungan sila. Pero this time mga buddy, ito yung pinaka the best at pinakamabuti na alam namin na magagawa para sa kanila. Kasi sa ganang sa amin mga buddy, hindi naman namin kaya yung ganun kalaking tulong para sa kanila. Kumbaga sabi ko nga, pantawid-tawid lang. So yan mga buddy, samahan niyo po kami. Sama ko po si Ate Angel at ikutan po namin, hanapin po namin sila Nanay Marita. Lalo ngayon mga buddy, lakas ng ulan. So kawawa sila mga buddy, hindi ko alam kung okay sila doon.
Kawawa sila.
So tsaka sa pagkain, diba? Katulad kahapon binigyan ko siya ng pagkain mga buddy, tsaka pamasahe niya, papunta daw siya sa kila Kuya Ka-Business. So tanong na rin natin kung anong nangyari mga buddy. Ayoko rin naman kasi magdoble-doble, mamaya may appointment na pala doon tapos may appointment sa akin. Mahirap naman mga buddy. Pero yun nga, sabi ko mga buddy, yun yung unang hakbang namin. Kinausap namin yung social worker. Sana mga buddy, pagtulong-tulungan natin yung paglingap sa kapwa natin mga buddy. At sabi ko lagi ko sinasabi na magpasalamat po tayo, hindi tayo yung nasa kalagayan nila. At kung ano man yung kaya natin itulong mga buddy, magbukas sana yun ng isip natin at magpalambot sa puso natin. Although naging pasaway siya, ganun talaga mga buddy yung buhay. At doon yung kinalakihan niya kasi. Kaya intindihin na lang po natin.
Intindihin na lang.
At sa amin siya lumalapit, kumakatok po siya sa mga puso natin. Kaya hindi naman po tayo ganun kasama. Ano pa yung kaibahan natin sa iba mga buddy kung gagaya tayo sa kanila. No? So yan, samahan niyo po kami. Yan si Ate Angel, kasama ko po. At pupuntahan lang namin kasi maulan mga buddy. Salamat kay Ate Angel, wala po siyang pasok ngayon.
Opo.
Alright. Ayan Ate Angel.
Kain ka na?
So yung mga buddy, kabila sa Ate Angel ng gulay.
Gulay po yung binili ko. Gulay.
Tsaka yan, may tubig.
Tubig.
So yung mga buddy, balikan natin sila doon at abutan natin ang pagkain.
Tsaka kanin.
At kausapin na rin natin si Kuya Jonathan na huwag umalis doon hanggat hindi sila ma-rescue mga buddy. Kasi hanggat sa lalong madaling panahon mga buddy, dapat ma-rescue sila doon. Para mabalikan, para hindi namin siya hagilapin kung saan saan kung sakaling may mag-rescue na sa kanila. Alright. Hawak mo muna Ate Angel. Ayan, paliwang yung yung paligid para pag may madaan dito na awa kay Kuya Jonathan, eh, puntahan nila ba? <clears throat> Caretaker sa kuya.
Oh, yun mga buddy, malayo-layo na to.
Wala po kasing bukas na karinderya.
Oh, hindi niya talaga ano to. Hindi niya na talaga matutulak pabalik sa layo. So, ilang minutes din to tinakbo namin, halos 15 minutes pag nakasasakyan mga buddy. So malabo talaga maitulak niya sa ganong lakas niya, sa ganong ano niya.
Umuulan pa bulag.
Hinihingal na rin siya eh. Bihira, kawawa din. Ah, katulad niya, umuulan na naman mga buddy. Hindi na siya makakabalik dun sa dati niya. Sana ma-rescue siya. Ma-rescue siya sa nandito sila sa gilid, di ba? Yung banda sa gilid.
Sa baba.
Diba? Tapat talaga ng ano, PLDT.
Hindi sinasabi niyang Meralco, di ba?
Ito, oo. So, dito banda yun, di ba? Doon pa, banda pa din.
Baba pa.
Sa bagay,
Pwede kaya yan, babaan na lang natin muna.
hindi eh, magmas ka din, magmas din ako. Hindi, wag ka nang baba, umambot. Ako na lang mag-ano sa kanila. Kausapin ko lang din si Jonathan kung anong nangyari. Dito yun, di ba? Ay, baba pa.
Baba. Yan, sige.
Ay, mga drop dito.
Baba pa.
Nawala ata sila. Ay, doon pa.
Sa baba pa.
Baba pa. Yan kasi yung gusto niyang buhay eh. Natigas kasi ng ulo eh.
Puso.
Dito ata yan. Ang dami nang tumulong sa kanya eh. Eh ngayon nagkasakit siya, no choice siya. Layo eh.
Ayan.
Dito, dito. Dito ata siya. Ayan sila oh. Ayan sila mga buddy. Yan, sila Jonathan tsaka si Nanay Marita.
Kumakain nata sila. Sabi.
Kumakain.
Oo, si nanay.
Wow, si Nanay Marita. Yan, pinapakain ni Jonathan. At yan. Yan ang kanyang yan ang kalagayan nila ngayon mga buddy.
Oh, babasahin sila. Buti naman may silong pala din.
Oh, may ano, buti may ano siya, may silong. Mas ka. Huwag ka nang bumaba, ako na lang bababa.
Ibibigay. Pagkain.
Kasi may kinausap kaming ano na, social worker. Ngayon, kaya ka namin inikutan dito para ma-rescue kayo. Kasi walang opisina ngayon eh. Bukas, pupunta kami doon. Pinakiusapan ko na magkasama kayo. Magkasama kayo doon. Pero doon sa DSWD, magkahiwalay kayo. Kasi magkahiwalay kasi ang babae at lalaki. Pero doon, parehas kayo sa DSWD. Magkasama pa rin kayo doon. Magkahiwalay lang kayo ng tulugan. Kasi hindi pwedeng magkasamang lalaki at babae. Pero isang compound lang kayo. Na, payag ka na rin ha. Nay, payag ka na rin ha, para magamot ka doon ha. Ayun, nangyari oh. Ang bahay nyo. Hindi ba kayo nababasa dito?
Hindi naman.
Wala, di mo naman itulak si nanay pabalik doon.
Hindi na.
Hindi na kaya.
Hindi na.
Yung mga buddy, ito yung ano nila oh. Dito sila sa may gubat. Ano masakit sa'yo nanay? Masakit na yung paa mo. Sobrang laki na ng paa mo nanay oh. Ang laki na. Huwag na kayong mag-iyak pag ano, pag may pumunta dito, pumayag agad kayo ha. O nanay oh, laki na ng paa ni nanay mga buddy.
Sasandal niya nata.
Wala mong sugat Kuya Jo.
Wala na.
Kaya huwag kayong aalis dito ha. Yan pakiusap ko sa'yo, huwag kayong aalis dito. Para alam kung saan kayo pupuntahan, nanay ha. Kung ano sasabihin sa akin ng DSWD, kung ipa-check up kita, diretso na pa-check up sa inyo ha. Saka natin dadalhin sa DSWD ha. May sasakyan yun. Pupunta dito. Pero sisikapin ko makasama sa kanila para hindi kayo matakot, no? Kailangan nyo pang danasin yan bago ko nyo, ano, bago kayo makinig.
Uy, oh.
Nahirapan na tuloy ko lalo. Si Kuya Jonathan, di na rin makatulak. May sakit na rin siya. Paano ka na?
Hello.
Pupunta nga ako sana ron eh. Buti pumunta ka rin.
Hello.
Kanina lang.
Ang lamig-lamig dito. Ang lakas pa ng ulan mga buddy.
Marami dito natutulog. Oh.
Huwag kayong aalis nanay ha. Konting tiis pa.
Hindi na nga ako makatulak eh. Ayos pa.
Konting tiis pa at gagawa tayo ng paraan para kahit pa paano mapabuti kayo.
Okay, salamat.
So, konting ano. Pakainin mo muna si nanay. Dito muna kami sa loob ha. Pakainin mo muna ha. Kain ka muna. Dito lang ako sa loob kasi maambon.
Kaya ka daw. Kaya ka ba?
Medyo mo na.
Kain ikaw, kain. Po yung phone niya.
Wow, si nanay oh. Mga buddy. Oh, grabe. Kahit gaano katigas ang puso mo, maaawa ka rin sa kanila. Kahit gaanong pasaway yung ginawa nila sa'yo, kung makita mo yung sitwasyon nila sa personal mga buddy, maano ka rin talaga, maawa ka rin talaga. Tsaka at least si Kuya Jonathan din niya iniiwan si mama niya. Kahit sabihin natin ginagamit niya dati mga buddy, eh, at least nandiyan pa rin siya, hindi niya iniiwan. Ay,
Umiiyak na siya, payag na siya, dalahin siya.
oh, payag na siya.
Masakit na yan, oh.
Ang laki na ng paa niya.
Nanay. Nag-iyak siya, oh. Di. Kawawa.
Tayo magagawa mga buddy. Hindi sapat yung kakayanan natin para ibigay yung tulong na alam nating makakabuti sa kanila. Kahit pansamantalang silungan lang sana mga buddy. Gawa ng ganito umuulan.
Masakit, masakit man mga buddy kasi syempre anak din ako mga buddy, anak din kami. Diba? Pero ganun pa man, yun yung pinagpapasalamat din natin kay Kuya Jonathan. Sa kabila ng katigasan ng ulo niya, hindi niya nakukuhang iwan si mama niya. Nandiyan pa rin siya. Sabihin natin mama, mama, mama siya palagi, hindi niya naman iniiwan mga buddy. Kung sa iba-iba kasi yan, iniwan na yan.
Mm.
Ganyan, o pinabayaan na.
Pinabayaan 'no?
Yun yung isang inaano ko rin kay Kuya Jonathan na kahit ganyan siya, hindi niya iniiwan si mama niya. Andun pa rin yung pagmamahal niya. Minsan naiinis siya kay mama niya, pero andun yung katotohanan na hindi niya maiwan mga buddy. Kaya ayun, tingnan natin kung ano yung magagawa. Wala kasing opisina ngayon mga buddy, kaya hindi rin kami makakilos. Pero ganoon pa man, pinuntahan talaga namin sa bahay yung social worker na kakilala namin at yun nga, in-advise niya kami na puntahan agad namin pag may opisina na yung opisina ni nung pinaka-boss nila, pinaka-head ni Ma'am Regina. Yan, si Ma'am Regina. So pupuntahan po namin agad bukas yun para at least ma-rescue sila Kuya Jonathan. Para hindi pa huli ang lahat, bago hindi pa huli ang lahat mga buddy. Sana, yan, tulungan natin mga buddy. Tulong-tulong po tayo. Yung inis nyo po, alam ko nandyan yung inis nyo, pero yung katotohanan na napakahirap ng sitwasyon nila, eh, sana lumambot yung puso natin kahit para kay nanay na lang.
Kay nanay na lang.
Tsaka yung mga gagawin natin kabutihan mga buddy, eh, tiyak naman yan na may ano yan, may kapalit sa ibang paraan niya lang mga buddy. So itatala yan sa mga mabubuting nagagawa natin. Basta bukal sa puso natin yung pagtulong mga buddy. Maaaring lokohin tayo o gawan tayo ng hindi maganda ng mga tinutulungan natin. Pero basta yung hangarin natin na tunay na pagtulong na galing sa puso natin, eh, meron at meron kapalit yung mga buddy. Kaya yan. Salamat. Salamat din kay Ate Angel mga buddy kasama ko. Alright, so yun. Uwi na kami mga buddy kasi umuulan. Yeah, titignan natin kung ano yung pwede pang gawin. Yan, good morning mga buddy. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Yan. Kasama ko si Ate Angel, tsaka si Mrs., tsaka si EJ. Yan si Ate Angel mga buddy, papasok na yung school. Kung matatandaan nyo kahapon, kasama ko siya mga buddy. Eh, walang opisina kasi kahapon, so bago kami dumaan sa DSWD mga buddy, para kay Kuya Jonathan, ihatid muna namin si Ate Angel sa school. At yun nga, sakto nga na umulan, lakas ng ulan mga buddy, eh, bumuka man yung sapatos ni Ate Angel. Kaya hanap muna kami ng bilihan ng sapatos. So, samahan nyo kami mga buddy at sana makausap na rin natin yung head ng DSWD mga buddy para ma-rescue na sila Kuya Jonathan at Nanay Marita sa lalong madaling panahon. Lalo ngayon mga buddy, laging madalas ang pag-ulan. Kaya Ayan, panalangin natin kahit yan ang matigas ang ulo ng tao, eh, tao pa rin yun mga buddy. At kailangan nating tulungan din kung hanggang saan ang abot ng ating makakaya. Yan, salamat mga buddy. So yan, samahan nyo kami, maghanap lang kami ng ano muna mga buddy, sapatos. Saan kaya may bilihan dito, Ate Angel?
Phase 1.
Space 1 pa?
Mm.
Ayan si Ate Angel pala, oh, yung bagong uniform niya. Oh. Yes!
Hello po.
Ayan.
Thank you kay Tito.
Ayan. Kay Tito Majesty.
Kay Tito Majesty.
Kay Tito M. Ayan, salamat kay Tito M. Yan mga buddy, dito kami sa may parking ng Jollibee. So antay lang namin dito sa Ate Angel. Wala kasi kaming maparkingan mga buddy, daming nanguhuli. Kaya antay na lang namin siya dito kasi bumili ng sapatos niya. At yung sapatos niya ay bumuka. Tsaka yung bag niya. Sa tingin ng bag niya, oh. Hindi nagsasabi tong batang to mga buddy. Hindi naman buti nakita ni Mrs. yung bag niya, oh. Sira na pala. Bilhan na lang natin, no. Ay, wasak na yung bag niya. Yung kagandahan sa batang to mga buddy, hindi siya nagsasabi din. Pero yun, lagi naman. Buti nga kanina, napansin ko yung shoes niya na may buka. Sabi niya sa akin, okay pa naman yan tito, pero hindi pwede mga buddy. Mas ano kasi, mas magiging confident sila sa pag-aaral pag yun, okay yung gamit nila. Isa rin yung mga buddy. So, pinabili ko na siya ng bagong sapatos niya. Tapos, iba na kasi yung uniform nila kasi mga buddy, ano na, nagbago na. Parang kailan lang ma'am, no? First year siya, second year, ngayon third year college na po siya. Kaya salamat kay Sir M. Yan, siya yung isang tumutulong sa amin. Ayan mga buddy, hindi sa atin yan. Nangyari. So, naglakad ka?
Opo, opo.
Hindi ka sumakay.
Kala ko kasi dyan lang kayo malapit.
Hindi mo ba nakita yung sinabi ko dun sa may 7-Eleven?
Akala ko dun sa 7-Eleven sa baba, dun sa sakayan namin po. Ang layo ko na dun.
Hindi ah, ang layo mo na talaga.
Bumalik pa ako. Walang glossy po.
Kaya sabi ko, ano, okay ba yan?
Opo, okay na po to. Pwede daw po ito tahi eh. Patahi ko na lang po agad.
Oh, pati. Doon sa bahay, nagtatahi ako niyan.
Pagkatapos. Sige po.
Pero pwede na daw yan. Kasya sa'yo.
Opo. Kasya po.
O, sige na, tara. Ay, late na si Ate Angel, pambi. Oh, yun. Ayos na Ate Angel. At papasok na. Na-late ka na.
Thank you po.
Aral mabuti ha.
Bye-bye.
Parang kailan lang oh.
Bye-bye, EJ. Third year na.
Sinushoot mo na lang yung cellphone.
Wala kang naiwan? Okay na yung shoes mo.
Opo. Thank you po.
Ganyan pa rin bag niyo, plain.
Opo, plain lang.
Ingat, ingat.
Bye-bye! Thank you.
Sige, bye-bye.
Bye-bye!
Tawid na, tawid. Tawid na ikaw. Ayan si Ate Angel mga buddy oh. Sipag din mag-aral eh.
So let's go na rin. So ayun mga buddy, samahan nyo naman kami. Dadaan naman kami ni Mrs. sa barangay para ano kausapin sa DSWD. Right, let's go ma'am.
Hindi ka na.
Alright. JJ busy mga buddy. So yun mga buddy, galing na po tayo sa DSWD. Yan po yung office nila. So dito sa amin. So ano ko na lang po sa inyo mga buddy. Bawal po kasing mag-vlog sa loob mga buddy, gawa ng may mga ibang tao din na syempre nangangailangan ng tulong mga buddy for ano na rin, privacy mga buddy. So yan po nasa na natin. Kwento ko na lang sa inyo mamaya mga buddy sa sasakyan, gawa ng lakas po ng ulan. Wait lang po. Sundo po kasi ako ng mga ano ba anak ko mga buddy. Wait lang po. So yun nga mga buddy, sa mapagpalang hapon po. So galing na po ako sa office ng DSWD dito po sa barangay namin mga buddy. So yun po, inalam ko po yung mga proseso mga buddy kung paano yung gagawin kay Kuya Jonathan. At ang proseso niyan pala mga buddy, kung saan siya inabutan, kung saan siyang barangay nasasakop mga buddy. Gawa ngayon, iba na yung barangay nila. Doon daw po ako magre-report mga buddy, tapos hihingi ng approval para ma-rescue po nila sila. So inaano ko nga po kung mapapakinggan nyo, insert ko na lang po yung voice dito kasi bawal po kasi mag-vlog sa loob kasi may ibang ano din po eh, may mga ibang tao. Bukas ng umaga mga buddy doon sa barangay kung saan nasasakop si Kuya Jonathan at Nanay Marita para doon iparescue. At yung barangay daw mga buddy ang magde-decide kung saan siyang DSWD o CSWD ilalagay. So nakiusap nga po ako dito sa amin kung pwede, hindi daw po kasi pwede yun mga buddy kasi hindi siya sakop ng barangay namin. So, nakikiusap ako sa kanila kanina mga buddy kung pwede dito sa barangay, pero ang procedure daw mga buddy ay kailangan doon mismo nasasakop ng barangay kung nasan siya ngayon. So yun mga buddy, bukas siguro ng umaga pupuntahan ko yung barangay ulit para at least po mga buddy eh, maano natin si Kuya Jonathan, masagip kung sa lalong madaling panahon.
Basahin.
So yun, salamat mga buddy sa patuloy niyong suporta at naway loobin na masagip pa natin sila mga buddy. So hindi naman po tayo sasawalang bahala mga buddy, ginagawa naman natin yung part natin sa kung ano yung alam nating tama. Ito lang kasi yung munting kakayanan ko mga buddy na alam kong mas makakatulong sa kanila. Kung ako man po may sobra-sobra, baka mailipat ko po sila kaagad kahit pansamantala sana sa isang mas magandang lugar. Kaso nga lang mga buddy, alam niyo naman din na limitado ang aking kakayanan kaya puspusan din yung ginagawa kong mga hakbang para at least para sa kanila ay para mapabuti sila. Kaya pa man mga buddy, salamat sa pagsama niyo po sa amin at salamat sa patuloy niyong suporta. Naway panalangin na lang po natin at ano na mapaayos sila at yung mga ginagawa na naman po natin at nyo mga buddy sa pagsuporta sa akin ay Alam tiyak na may kapalit yan mga buddy sa taas. Kumbaga, sabi nga mas masarap tulungan yung mga taong alam mong hindi makakabalik sa'yo o hindi makakaganti sa'yo kasi merong isang gaganti sa atin mga buddy. At yun na lang po yung lagi kong iniisip para at least din makasagip tayo o makatulong tayo sa kapwa. Sana po wag na po kayong mainis. Alam kong marami pong naiinis. Ganun pa man mga buddy, part yan ng pagkatao natin, yung loob natin. Ang importante mga buddy, bukal yung puso natin at malinis ang puso natin sa ginagawa nating pagtulong. At pasasaan pa mga buddy, tayo ay magtatagumpay sa tulong at awa ng Diyos mga buddy. So hanggang sa muli mga buddy, maraming maraming salamat. At yan yung aking dalawang anak na sinundo. Sobrang lakas ng ulan mga buddy. Hi kayo mga anak.
Hi.
<laughs> So sobrang lakas ng ulan. So yun mga buddy, uwi na po muna kami. Hanggang sa muli po, paalam po mga buddy. At samahan niyo po akong manalangin para sa mag-ina na masagip din po natin sila. Salamat po. Bye-bye po.